Ay, magtimpla tayo ng kape. Magpapaalam muna tayo. Pwede po mag ano, timpla ng kape.
Oh,
<laughs> Nagpaalam. Titimpla ko kayo ng kape. Ano, iced coffee. Ay, hindi. Ay, okay lang po.
kakape po ba kayo?
Ako na lang po. Ipa, ipapakita ko po kasi sa kanila.
Sige, sige. Ay, okay.
<laughs> Ako na po bahala.
Sige. Ito yung ice.
<laughs> Ah, dyan po. Okay po.
The ice.
Thank you po.
Sige po.
<laughs> Ito po yung coffee po, no, yung nandito na. Iced coffee tayo. Hindi kasi ano.
Use the sugar.
Ay, thank you po. Ano to? Creamer. Creamer to, Asus.
Makonti lang yung creamer, maliit kasi yung kutsara. Hindi yun marami. Ano yung Jansport? Mas marami yung kape kaysa sa creamer. Huwag kayo mag-alala. Ay. Thank you po. Oo. Ayan, maitim pa nga yung kape eh. Paano niya sinabing marami yung creamer? <laughs> Ba't naman daling mamatay nung ano ko? No, wait lang. Ang daling mamatay nung naka-auto-lock. Ay, ganyan nga pag matapang yung kape. Ah, matapang. Kape, coach. Wala, walang mag. Pwede na ako mag ano, barista. Ah. Mahal to, one five isa. Mukha lang madami talaga yung ano, creamer kasi yung kutsara. Parang wala pang wala pang isang kutsara, wala pang in- yung apat katumbas ng isang kutsara. Apat na ganun.
Ay, oo nga pala, bukas na yung release ng Be Mine. Ay, abangan nyo na lang, hindi ko kakantahin ng buo. Umuulan dyan. Parang hindi na, kanina malakas. Yes, stream nyo yun, Aces ah.
Hmm.
<laughs> Lakas ng kulog. Oh no. Huwag kayo magpapaulan, Aces. Wala bang campaign? Baka sa next month na ako mag-campaign para sulit. Kasi last um, ilang streams na lang ba? Basta next time na lang para sulit. <laughs> Si Boss Hawkins.
Tapos na?
Tips para hindi lamigin.
Di ba? Malapit na.
Ah, wala na.
Bridge, eh. Konti na.
Basta mag-ano ka. Mag-jacket ka. Ba't, ba't kailangan pa ng tips paano hindi lamigin? <laughs> Hindi mo ba alam yun? <laughs> Watch kayo ng A Very Good Girl. Oo, oo nga, manonood kami. Gusto namin mapanood dahil di kami naka-attend ni Aki. Tsaka ni Joanna sa ano, sa premiere. Sayang nga eh. Nakita ko ang daming mga artista. Hindi, hindi ko pa napapanood yung ano, A V G G. Asan ka na? Nandito kami sa ano, recording studio. Wala kang pic with Kat at nandun din si Eliza. Ay, we, nandun din. Grabe, pangmalakasan pala yun. Okay lang. Sa attend ng mga... For sure naman, attend ba sila sa ano? Sa ball?
Sino?
Yung KathNiel.
Yes. Feeling ko.
Ayun. Sa ball na lang ako babawi. Lapit na. Sa Saturday na. Excited na kami sa ano.
Sa ball out Sunday.
<laughs> Baka ibang ball yung ma-attenda natin. <laughs>
Wow.
Ay, ayoko mag-joke, baka iba yung masabi ko.
Parang ang baho ng joke.
Yeah. Volleyball yung ma-attendan.
Alright.
<laughs> Hi Maris, sa sister mo. Ay, sister mo si Maris? Pakamusta mo na lang ako sa ano, kanila ni Rico Blanco. <laughs>